Magandang buhay sa ating lahat. Ayan, ito naman si Lola, Lola Madam, at gusto ko na naman mag-share sa inyo regarding sa mga ipinagbibili ng Lord sa atin na dapat natin gawin bilang mga mamamayang Pilipino para sa ating bansa. Ayan, ito pa ay sinabi ng Lord sa amin kanina sa aming uh, devotion, uh, four to six po yan, ano po. Uh, sa panahon yan, naglilisan po kami sa Lord kung ano yung dapat namin ipanalangin. At ito po yung sinabi niya. Sabi niya, anak, kinakailangan palagi ninyo samahan sa panalangin ang inyong presidente. Napakaraming suliranin ng inyong bansa, sabi niya. At kinakailangan siya ay patuloy ninyo samahan upang hindi siya malugmok dahil sa kabi-kabilang atake ng ating kaaway na si Satanas na naglalayong siya ay mapatalsik sa kanyang pwesto bilang presidente ng inyong bansa. Ngunit ang lahat na naglalayong siya ay mapabagsak ay hindi magtatagumpay, sapagkat ako, ang iyong Diyos yun, ano? Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang patuloy na magbibigay sa kanya ng lakas at karunungan upang kanyang maisakatuparan ang layunin ko para sa inyong bansa. So yung Diyos ang may layunin, ano, para sa ating bansa. Ang kayo, sabi niya, ay umunlad at maging mapayapa. Ngunit iyan ay kailangan ninyo samahan ng inyong panalangin at huwag ninyong lulubayan upang hindi makapanaig ang kadiliman sa inyong minamahal na bansa. So mga kababayan, siguro po naman lahat tayo gusto natin na ang ating uh, bansa ay pumayapa, umunlad. So yan po ay yan po yung plano ng Diyos para sa atin. At inilagay niya po yan sa puso ng ating presidente. Dati pa. Kaya ganyan po yung makita niyo, very passionate talaga ang ating presidente para sa pagpapaunlad ng ating bansa. Kasi di ba pong mapapansin po natin, ini-strike niya yung ano, yung problema doon sa, sa roots. Halimbawa, bakit ano, bakit mm, mataas ang bigas, ang bilihin? Eh kasi nga, di ba, for the past how many decades, napabayaan ng sektor ng agrikultura.
Ano po? Di po nga meron tayong I R I, no? International Research, uh, Rice Research Institute, na kung saan taga-ibang bansa nag-aaral sila na ngayon ang nag-e-export sa atin <laughs> ng rice. Samantala sa atin nanggaling ang kanilang technology noong panahon yan eh, ni Fre- President Ferdinand Marcos Senior Ano po? So, yun po yung mga kinakailangan i, ano, i-address ng ating present president na talagang yung mga, yung root, root, uh, yung root cause ng problem ang dapat ding i-strike sa root cause niya. Yung makita natin na siya ay gumagawa para sa ikaayos ng ating agrikultura, di po ba? Ayan, and saka sa fisheries, ang daming problema ng bansang Pilipinas. That's why po mga kapatid, kailangan patuloy natin siyang ipanalangin. Ano po? Kasi meron gusto magbagsak sa bansa natin. Why? Kasi gusto ng Lord na ating bansa ay maging, ano, maging uh, instrumento niya para sa pagdadala ng mabuting balita ng kaligtasan sa buong mundo. Di ba? Remember that we are the only Christian nation in the Far East. At siyempre sa atin po manggagaling din ang maraming missionaries na magsishare ng gospel uh, sa iba't ibang bansa. Pero ayaw yan ng kaaway natin, di ba? <laughs> Gusto ng kaaway natin, maraming mga tao madala niya sa impyerno. Eh, paano niya <laughs> madadala kung, eh, eh madadala niya yan kung walang mag, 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 share ng gospel, walang magmimisyon sa kanila. Kaya nga po tayo ay inaayos ng ating Lord, no? Kaya lang meron tayong kaaway, no? Na gumagawa through the sons of disobedience. At sino ngayon ang ginagamit ng, ng ating kaaway na Satanas para pabagsakin niya ating presidente, no? Yun, nako. <laughs> So, kailangan po natin ng uh, uh, talagang matinding panalangin para sa ating presidente na talagang magtagumpay siya. Sabi ng Lord, kailangan ipanalangin niya magtagumpay niya presidente para pagdating ng twenty twenty-eight, ang maayos na ang inyong bansa. Yun, ganon. Gusto niyo ba maging maayos yung bansa natin? Siyempre lahat tayo gusto natin, maliban doon sa mga kakampi ni Satanas. <laughs> Di ba? Ayun, so ayun po. Ayun kasi sinasabi ng Lord sa, sa kanyang mga salita. Ito po babasahin natin, no? Sa Biblia. Ito po yung sinasabi sa Biblia. First, na, na dapat nating talagang sundin. Ito po ay utos. Sabi niya sa First Timothy two, one hanggang sumusunod na verses, sabi niya, I urge then, first of all, that requests, prayers, intercession, and thanksgiving be made for everyone. Ito na, for kings. Wala tayong king, pero meron tayong presidente. Sabi niya ganon, and all those in authority, that we may live peaceful and quiet lives in all godliness and holiness. This is good and pleases God, our Savior, who wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Ayun. So, yun po, no, nang, ang klaro ng, ng gusto ng Lord, no, na lahat ay makakilala po sa Kanya. Amen po ba doon? So, anong dapat natin ipanalangin? Ipanalangin natin ang ating presidente. Ano, na siya ay maging matatag, no? Para hindi siya malugmok, no? Bigyan siya ng Diyos ng lakas at ng karunungan. Ano po? Iyon. At patuloy natin siya ipanalangin. Amen? Yan po. So, ito po yung, ang inyong lola, si Lola Madam, nagsasabi sa inyo na, oops, kung di ko pa kayo uh, subscriber, subscriber, mag-subscribe na po kayo, mag-like, mag-comment, mag-share. At sa uh, aking ano naman, sa TikTok naman, ay mag-follow na po kayo. Yan po ba? God bless everyone. Ay, wait lang. Sasabihin ko pala yung tagline ko. <laughs> na, na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!